Hello guys!
Guys, dito na tayo ngayon guys sa sa malalim guys.
Malalim.
Si Bray Bray umiiyak ngayon guys. Sa malalim na dagat.
Huwag maiyak, Brian.
May mga pating din pala dito.
Wala.
Ay, ayun oh, mga pating. Nandiyan yung maitim.
May pating.
Pating yan, yung maitim.
Anong may team?
Ayun oh!
Ay, oo, murag may bitin po dira.
Meron nga dito.
Wala nga.
Huwag maingay.
Steven! Huwag ka.
Uy, ayun nga oh.
Kay maano sila. Saan itim?
Ayun oh.
Pero,
Ayun oh. Ayan yung mga maitim na yan. Pating yan.
wala nga eh. Hindi nga.
Makakain tayo dyan. Huwag kayo may, kayo maingay kasi mag, marinig tayo ng pating na yun.
Joke lang nga para hindi naiyak yung bata.
Marinig tayo ng pating na yun.
Lalong iiyak eh. Lalo iiyak pating eh. Takot nga sa megalodon eh.
Ayun oh. Baka marinig tayo ng pating. Ayun na. Hmm. Huwag yung marinig tayo ng pating.
Yeah. Malalim dito.
Hmm. Hmm.
Kasama ko ngayon.
Hmm. Saan ba yung ano?
Pabagagat.
Ayan, yan, yan. Katulad ng pating yan, oh. Ayun, yun, yun, oh. Ayan, oh, yan. Yung itim na yan, oh. Ayan, oh, mga pating yan. Ang daming pating dyan. Maraming kinakain dyan. Diba, Noy? Ang daming kinakain dyan. Ah. Laro na kayo doon, eh. Hmm. No. Natakot yan si Bray Bray, pero matapang yung Bray Bray. Daday, oh, nandiyan si Daday. Hmm. Hmm. Ala, yan yung isda na malaki, oh. Ayan na yung isda na malaki. Punta natin isda malaki. Ito yung maitim, oh. Ayan, oh. Isda. Ayan. Ay, parang ano ata yan, halo-halo.
Stick yan!
Snake ba yan, no? Hmm.
Wala pa!
Ano natin baka man yung ano. No?
Wala pa ngayon pala. Ay!
Ay!
Itim yun!
Isda nga, isda yan. Malaking isda yan, oh. Ay, yung parang pating pala yan. Ay! Ano natin?
Labi nakita na pa.
Oo, parang pating. Parang pating.
Ay, nga pa!
Yay. Ang laki na pa. Iwasan na lang natin yan. Tara na. Noy, pahiramin na si Bray Bray. Noy, pahiramin na si Bray Bray yan. Akin na. Hindi. Pahiramin na si Bray Bray. Pahiramin mo na yan. Noy, akin na yan. Akin na yung ano. Akin na yan. Para maghiram si Bray. Akin na yan. Noy, pahiramin si Bray Bray.